Ito na yung ating mga ibang uh, seedlings na naandun po dati sa taas. Uh, binaba po natin dito dahil medyo ma masikip na po doon para magkaroon ng ano, nagkaroon magkaroon ng uh, space yung ating ibang mga tanim po doon sa taas. Ayan. So mag uh, bibigay po tayo ng uh, update. Ito. Uh, update po ng ating mga halaman po na nasa basement. So ito na po yung ating uh, tanglad. Oh. Ang laki na. Lumago na po sila. Pwede na talagang pangtanim to. So, dumami na yung kanilang mga ano, kanilang mga sanga-sanga. Ito, yung kanilang mga runners ito. Yung ginamit nating pot dito mas uh, malaki doon sa natural na pot lang na ganito. Oh. Mas malaki siya ng konti para maka makatubo, makalaki. Dami ng ano, sanga, ganda. Makadami yung kanyang ano, runners. So ito ay galing sa buto, no? Sa buto galing to, yung ating uh, tanglad. Tapos, yan, sa garden natin tatanim yung ngayong taon. Tapos ito na yung ating ano, dati ito na sa taas, yung ating kamote. Yan. Kanyang ugat. Dami ng ano, may mga talbos na. Natalbosan na nga po ito. Tapos ayan, bumalik na ulit sila. Nagtalbos po ulit. Madami na yung kanyang ano, marami na po yung kanyang ugat. Saka marami ng uh, runners. Marami ng talbos, ayan. Ito, bagong tanim to. Isang linggo. Yan, haba na. Hindi nga na puno, pero may mga sa taas pa tayo. Sunod, mag, ah, bigay pa tayo ng update doon. Ito kasi hindi ko pa ito naipakita. Kaya ngayon, ah, ibigay tayo update muna. Ayan, oh. Maganda rin yung tubo niya. So wala siyang uh, heatmat. Ito, hindi na natin ginamitan ng heatmat. Ilaw lang po. Pagka tanim po natin dito, diretso lamang po siya dito sa baba. Yan. Tapos ito naman yung ating uh, cabbage. Yan, baka isang linggo pa. Pwede na po tayong mag uh, tanim. So bigla na lang silang uh, lumapad. Ano to? Uh, repolyo. Yan. Pwede na po itong uh, ilipat sa labas. So, baka next week, magka medyo lumamig, la, lagyan na lang po natin ng tabon. Yun po yung pinakita ko dati yung kahapon, nung isang araw na inayos ko. Yung uh, binungkal ko doon sa harap. Uh, dito po. Yun po. I mean, uh, yun po yung uh, gagamitin natin para dito. Yan.
Ano, ugat, nag-umpisa uh, na pong mag, ano, mag root bound. Ayan. Pero, ayan, perfect lang siyang pang uh, tanim. Ito, yung mga yan, medyo ma, ano na nga yan, malapad na po yung kanyang dahon. Ayan. Pero sa mga, sa next week, gumanda yung panahon para mailipat natin to. Kasi parang may uh, plus twenty na po next week. And uh, wala na po akong nakitang uh, negative. Yung pinakamababa na lamang po is uh, two, uh, plus two. Yan. Kaya lang sa madaling araw, nagpo-frost pa siya, kaya hindi pa to pwede. Pag wala ng frost, pwede na po yan. And next po natin is yung uh, gabi. <laughs> Pwede nang magulay, no? Hmm, grabe. Sa garden to eh. Yung mga lalaking yan, sa garden po yan galing. Yan yung kamote, kamote, yung gabi natin, yung taro natin nung nakaraang taon, sinave natin. Ito ba nga po yung iba, oh. Yan. Yan yung iba. Ah, hindi po natin na ano. Mga naiwan po yan, baka itanim po yan sa garden. Ito lang kasi muna. Yan. Ang ganda na. Ang lapad na ng dahon yan. Panigurado pong buhay na po to. Try ko lang tingnan yung ugat niya. Ah, mabigat kasi baka masira yung ano natin. Masira. Yun. Grabe. Grabe na po ang ugat. So mayroon siyang ganyan para pag nagdilig po tayo, hindi po mabasa yung ilalim. Kaya naglagay po tayo ng mga ito, ah, tray para masalod niya yung ano, salod niya yung tubig na pinapandilig po natin. So ayan, pwede po tayong magpaano pala, magpalaki ng gabi kahit nasa loob lamang po ng ah, bahay. Ah, nasa basement po tayo. <laughs> Ayan. Tapos ayan, ito yung ating ano, mga pinapalaki dito. Pero nung umpisa, ayan, puro to dati ano, halaman. Ayan, yung palibot na po yan dyan. Puro po yan dyan dati ano. Dito po tayo nag-start ng ano natin dati, ng uh, seedlings. Ayan, ito yung ginamit natin. Tapos nung dumami na, doon na po tayo sa taas, sa may bakanting kwarto po doon, no. Ito yung pinakauna po nating uh, grow lights, uh, mahigit na to. Kasi nung pagpunta namin dito, ito na yung gamit namin eh, twelve years. No, ten years. Mahigit na nga sampung taon po yung ano, itong uh, ginagamit po nating grow lights. Matibay po siya.
Ah, hindi po siya basta-basta na sisira. So yung bulb niya, yun pa rin po siya simula po nung binili po natin. Hindi pa tayo nagpalit niyang ano niyan. Wala pa tayo pinapalitan dyan kahit ano, kahit isa, kahit konti. Ito rin siya pagka spring kasi magaan lang. Yan po yung ating uh, dinadala din sa labas para sa patungan ng ating mga seedlings. Pero dahil may bago tayo ngayon, di ba yung uh, ginawa ko nung dagdag natin sa taas, para iyon lang po yung ating gagamitin na patungan pag nagpapahardy po tayo, yung pinaparawan po natin. Kasi ito, bago po natin ito itanim, itong mga to, lalo po itong mga to, pinapaharden po na natin mga isang hanggang dalawang linggo. Pero ngayong taon, nasubukan po natin. Ayan. So, same lang sa taas. Meron tayong electric fan na ginagamit. Lemon yun, humina yung ano. Nawala kasi yung ano eh. Wala na kasi ano. Wala na nga ilaw. Natanggal. Napundi kasi yung ilaw dyan. Okay. Ito, yung ginagamit nating hangin dito, electric fan, para tumibay din siya. Same lang din po ng uh, ginagawa po natin doon sa taas. And ang dilig natin dito is uh, inaantay po natin na madry. Ayan. Para wala po siyang uh, molds. Kahit nga to wala siyang molds, oh. Hindi siya magka-molds ba? Kahit sa baba. Ayan, pinapahangin na natin para walang molds, tapos para tumibay din siya. Tapos ang dilig natin, inaantay natin na madry. Para hindi siya maano, masobrang to. Basa pa, mabigat pa. Pag ganun mo, mabigat pa. Basa pa po yan. Pero pag ganun mo na magaan na, yan, medyo to, medyo magaan na. Pero may konti pang bigat. Antayin natin na madry, tapos bago po tayo mag-dilig uh, para hindi po nasusobrahan sa tubig. Kasi minsan akala natin dry na, yun pala may tubig pa. Eh nasa loob po siya ng ano, nasa loob siya ng uh, basement, wala siyang araw. So baka uh, mabilis pong ano, mag, uh, masira yung ano, masira yung ugat dahil hindi po siya na ano, hindi po siya na nadadry ng maayos. Kaya yun, lalo sa mga ganito, sa indoor lang. Uh, madalang once a week ang dilig. Minsan pagka, um, depende sa dilig kasi pag maraming tubig, minsan dalawang linggo, isang beses lang. Basta dry lang siya, tapos yun. Ah, tubig lang din ang ating ginagamit, wala man. Wala pa tayong binibigay dito na ano, na pataba. Yan, nasa loob lang kasi ilaw lang. So wala na siyang grow lights. So yun. So maganda yung ano rin, no? <laughs> Ang ganda rin ng tubo nung ano, nung cabbage, no. Yan, so ito lang muna yung ano natin dito ngayon. Ito lang muna yung update kasi haba yung ano natin. Sa taas kasi may mga bago na tayong mga na-transplant. Ipapakita ko po yun uh, next po na vlog natin. Yan. So ito po muna yung ating uh, mga seedlings po dito sa basement. Yan. Magandang hapon and uh, maraming uh, salamat po.